Na mga chong. So today's video, meron tayong bagong pyesa. So by the way, yung mga parts natin hindi pa dumarating. Ito muna ilagay natin tong cover ng takip ng gasolina. Tsaka to, yung smoke na ito. Palitan natin yan. Okay? Hindi lang naman yan. Kuha lang tayo ng flat screw. Bago yan, buksan muna natin. Open. Ayan. Tapos, ito, pa-pry out natin to. Ayan. Tutulak lang natin. Ayan, ito. Dito, sa pinakakanto. Hindi masyadong kita. Ayan, ito. Ayan. Ito, angat kasi to. Ayan, nakaangat. May naputol kasing part dito. Ayan, so, angat mo lang, ayan. Ayan, pag umangat na, ayan, okay na yun. Angat na. Yung flat screw, dapat may cover ng electrical tape. Okay? Ayan. Tapos yan. So, pagtanggal na natin. I-ano natin yung ano ah. Ayan. Okay. Ito. Kasi itong spring. Ito yung kakabit natin dito. Bago yan, palitan na muna natin cover. Okay. Ayan. Para pag ginano natin ay smooth na. So, sa Shopee lang to. Ayan. May nakasulat na Nmax. Ayan. Tapos meron dalawang lock dito. Ayan. Buksan mo lang to. Tapos lagay mo lang. Ayan. Yun oh. Oh. Tapos lock mo na. Hindi ka naman malilito dyan. Ayan. Ito yung panghigpit. Ayan. Higpitan mo lang. Okay. Hindi na yan matatanggal. Kabit na natin. Ayan. Oh. Yun oh. Nmax. Baliktad kabit ko. Ayan. Dito. Tignan natin.
Okay. You know, Nmax. Sulat Nmax. Ganda tignan. Siyempre, lagyan natin tong cover. So, yung smoke ang kinuha ko. Smoke na clear yan, oh. Diba? Ganda, diba? Ayun. Kakabit na natin ito. Yan, may screw dito yan. Tinanggal natin. Ganito lang yan. Ayun. Meron yan laki. Okay. Ayan. Ganyan. Yun, oh. Oh. Tapos itutornilyo natin. Kasama yung dalawang screw maliit. Yan. Isa pa. Kailangan hindi gumagalaw. Konti pa. Ayan. Hindi na siya gumagalaw. Konting higpit pa. Yun. Isa pa. Kabilang side naman. Yun. Okay. Yun, oh. Clear. Ayan. Clear pala binigay sa akin, hindi smoke. Gusto ko smoke eh. Pero sabi smoke daw to. Tapos lalagyan na natin yung spring. Ito. So okay, kakabit na natin. Ito, ganito yung pwesto ng spring. Ito. Ayan. Ayan. So labas to. Yung maliit nandito. Tapos ito pa ganyan yan eh. Okay. Let's go. So unahin muna natin tong part na spring. So i-shoot mo ito dito. Okay. Banatin mo yung spring ng konti. Ayan, shoot mo lang na ganyan. Okay, pag na-shoot mo na, tutulak mo na yan. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Okay, ayun. Tapos, tulak mo lang konti ito. Ito, tulak mo lang. Yun, kailangan ma-shoot siya dito. So, yun na yun. Yan na yun. Yun, oh! Pag binuksan mo na yan. Okay.
Bukas. Yun, no? Mas magaan siya. Kasi yung stock doble. Ayan. Yun, no? Yun, no? Humahampas. Sobrang gaan. Ganda, di ba mga chong? Ayan. Tapos meron kitang-kita yung NMAX. Ang ano lang, kita <laughs> yung bandaro, no? Kita mo yung chassis mo. Okay? Kasi dun sa stock may cover yan eh. Okay? Yun lang mga chong. Kung meron tayong nakuha, please consider subscribing. Maraming salamat, RS.